Para sa mga baguhan, ano ba dapat ang dapat natin unahin sa pag-aalaga? Mag-alaga ng fatteners o bibili tayo ng baboy at gawin nating inahin? At yung kanyang magiging anak ay ating alagaan at gawin nating fatteners. Ano ba ang advantage at disadvantage sa pag-aalaga mismo ng fatteners sa isang baguhan? Para sa mga baguhan po, kapag nag-aalaga po kayo directly ng fatteners, of course, mas madali po ang ating ROI, ating return of investment. Kasi nga, aalagaan na lang natin yung ating biniling baboy for 3 to 4 months, maaari nating ibenta yung ating baboy. So, madali lang talaga yung ating ROI. Ang hindi lang po talaga maganda niyan is kasi nga, kapag naibenta na po yung inalagaan nyo na mga fatteners, of course, another cycle na po yan ulit at bibili na po tayo ng another set of fatteners na ating aalagaan. Yan po yung isa sa mga advantage at disadvantage ng para sa mga baguhan po. Magsimula po tayo sa konting baboy lamang po. Huwag po tayo dumiretso bumili ng maramihang baboy. Kasi nga po, nagsisimula pa tayo. Alam niyo po kasi, based on experience, malaki po talaga ang puhunan ng pag-aalaga ng baboy. Hindi lang ho yan basta-bastang gasto kapag nag-aalaga ka ng baboy. Kasi nga po, ang isang baboy po is kailangan makaubos po siya ng apat na sakong feeds. Isang starter, dalawang grower, at isang finisher. And remember po, ang cost po ng feeds po sa ngayon, the prevailing price po is nasa 1,800 hanggang 2,000. So, malaking gastos po talaga ang pag-aalaga ng baboy. Whereas, kung dito naman tayo sa inahin, of course, kailangan mo pang ipamature, paabutin po pa na 7 months, hindi kaya 9 months bago siya mapakastahan. So, mahabang panahon po ang ginugugol mo sa pagpakain sa kanya without the ROI, wala kang return on investment. But, pag nanganak naman ho yan, sure ho yan na meron ka ng ROI. Based on experience po, ang pag-alaga po ng isang inahin, isaabot yan yung gastos mo po mula sa pagbili hanggang makadispose ka na po is around 30,000 to 40,000 bago mo po ma-event or bago ka po makaproduce ng isang biik.